Sige, dako tayo sa ating uh, balitang uh, lokal at makakasama na natin si uh, Army. Army! Ako, nasa gitna siya ng bukid, oh.
Yes. Oo. Uh, nag-try tayong mag-check din ng ilang mga bukid uh, at mga areas dito sa, uh, andito ako ngayon sa West, no, Weste, pero particular dito sa Barangay Paso Inchik, ito yung malapit sa aming lugar para makita natin kung may mga apektado pang mga punlaan. Meron tayong nabalitaan na ilan na nagkaroon ng damage sa punlaan pero hindi naman ganun kalaki. Anyway, uh, itong super typhoon na si Pepito, no, nag-iwan siya ng uh, pinsala sa mga tanim na sibuyas mainly at uh, syempre pagbaha sa ilang parte ng Nueva Ecija. Uh, ang uh, super typhoon na si Pepito, may international name na Manyi, ay uh, nagpalubog uh, uh, sa baha na ang kahabaan ng sibuyasan dyan sa may uh, bayan ng Gabaldon at dito sa may San Jose City, no, dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Uh, yung uh, dalawang uh, bayan na yan ay kabilang sa mga kasama sa nas, naisa ilalim sa signal number four at binayo ng malakas na hangin at ulan kahapon hanggang sa kaninang madaling araw. Nag-iwan din si Pepito ng mga lugar na lumubog sa baha, mga residential areas, kagaya ng uh, Barangay Bibiclat dyan sa may Aliaga at ilang parte ng uh, uh, bayan na yan. Uh, malawak din ang pagbaha sa Barangay Pagas at Isla sa may barang, uh, sa bayan o sa syudad ng Cabanatuan City. At uh, dyan sa may uh, mga bayan ng Zaragoza, Carranglan, Palayan City, Rizal, Quezon, uh, Llanera, at uh, uh, Natividad, Lupao, uh, Talugtug at bayan ng Cuyapo. No? Uh, dito naman sa bayan ng Guimba may ilang uh, lugar din na, na binaha. Uh, ilan dyan ay yung mga uh, flood-prone areas talaga dito sa Guimba, gaya ng Kaiging Tibay Ilog, Nagpandayan, Santa Lucia, Bulakid at Agcano. At uh, may uh, mga na-receive din tayong reports ano, sa, na bumaha sa bayan ng Santa ay, sa Barangay Santa Ana, Santa Lucia, San Roque, uh, Naglabrahan at uh, Barangay Cavite. Dito sa bayan ng Aliaga at uh, sa, uh, sakop din ng Zaragoza, no, merong pumutok at o napigtas na dike dyan sa pagitan ng Santa Monica Aliaga, no, at Barangay Santa Lucia sa Old Zaragoza.
Yes, oo.
Uh, kasalukuyan pong nagkakaroon ng uh, uh, monitoring dyan at nandyan na po ang ating provincial uh, uh, D R R M O.
Nag-evacuate, nag, nag-evacuate na raw yung mga tao doon sa ngayon.
Oo, uh, meron, may report, oo, merong mga nag-iiba kasi nga talagang uh, mata- mataas na yung ano, no?
Ano yung isang kasama natin si Nida.
Mataas na yung, halos umabot na yung uh, agos ng tubig uh, ng dike kasi nga uh, merong pumutok na dike.
Bumigay yung dike.
Oo, bumigay.
Mm-hmm.
Yung agos ng tubig doon sa may dike. Dito sa Carranglan, meron ding malakas na agos na area na uh, minomonitor din ano, ng ating mga disaster risk and management uh, offices sa mga bayan, sa mga bayan uh, dito sa lalawigan ng Nueva Ecija. Uh, meron din, samantala, meron din tayong ilang mga road closures, ano? Ang pangunahin na dyan yung sa Bravo Singalat Road o yung bridge dyan na, sa, na nagdudugtong sa Palayan City at sa General Mamerto Natividad, no? Gumuho yung uh, malaking chunk yung papasok sa loob na, sa mismong tulay, kaya naman hindi siya possible sa kahit na anong klase ng uh, uh, vehicles, no? Maliit man o malaki, kahit motorsiklo kasi napakadelikado. Uh, naglabas din ng uh, yes, Natividad uh, Palayan City, yung mismong tulay sa pagitan nun, na papuntang uh, Palayan City.
Mm, sa Natividad.
Tapos uh, naglabas din ng mga travel advisories ang uh, Regional Field Office ng uh, D P W H, no? Uh, ilan na nga dyan yung dito sa may bayan ng San Jose, uh, uh, yeah, syudad ng San Jose, na nagkaroon ng clearing uh, operations. Uh, kagabi, ang Department of Public Works and Highways, particular po yung uh, First District Engineering Office ng Nueva Ecija, uh, dyan sa mga sections ng Maharlika Highway, kasama po yung uh, uh, Tayabo sa San Jose City, sa Puncan at Digdig.
Tayabo. Mm.
Tayabo. <laughs> Sorry. Feeling ko naman masyado akong islang. <laughs> Uh, tapos, uh, ano yan, uh, sa kahabaan yan ng Maharlika, papuntang uh, Puncan at Digdig din sa Carranglan dito sa Nueva Ecija.
<laughs>
Kasi nagkaroon ng mga soil erosions at, at lands, sa mga landslide uh, prone areas na tinrigger ni uh, uh, Pepito, ano? Meron ding mga clearing operations dyan sa uh, Barangay Balok, dyan sa may Santo Domingo. At actually, um, uh, kaninang madaling araw yan, ano? Ganun din sa may bandang areas, uh, ilang areas ng Rizal at syempre yung uh, mga uh, natumbang puno dyan sa may Pantabangan, uh, uh, sa bayan ng Pantabangan. Uh, at yun nga, na-report, hindi na rin passable yung uh, Nueva Ecija Aurora Road dyan sa may Calaanan Falls sa lahat ng types ng vehicles simula yung kaninang madaling araw.
O kagabi, if I'm not mistaken. O, tama, kaninang madaling araw. Uh, base naman yan sa report ng uh, Second District Engineering Office ng D P W H Nueva Ecija pa rin na nagko-conduct na ngayon ng clearing operations. Ayan. So, yan yung mga ilan pang mga reports. Tapos, uh, syempre, na, I don't know kung nabanggit na ito kanina, pero updated po yung ating Facebook page. So, sinisikap natin i-post lahat ng mga nakikita nating uh, uh, mga updates at i-share yung mga malalakas na agos ng tubig. Hanggang ngayon, meron yung uh, dire-diretso yung pag-apaw ng mga ilog kahit na wala ng ulan, no? At uh, nagdedelikado nga yung mga residential at yung ibang mga areas na katabi ng mga uh, bridges, ano? Ilan sa mga binabantayan ng uh, mga tulay uh, na umabot sa critical level at kung hindi man ay uh, malapit sa critical level, yan ang Santa Rosa Bridge uh, na uh, nakadugtong sa Pampanga River, ano? Ang Gapan City Bridge, Peñaranda Bridge, ang San Isidro Jaen Bridge, uh, yung uh, Ilog, Ilog na Bato Ferry sa bayan ng Laur, ang Valde, uh, Valdeven, uh, Valdefuente Bridge, sorry na. Ayan, Valdefuente Bridge. Ayan. Uh, maalala, yung mga nanonood natin sa Facebook page, itong nakikita nyo sa ating screen, yan yung uh, sinusubukang isalbang tanim na sibuyas ng mga magsasaka dyan sa San Jose. Maisingit ko lang, ano, kung nanonood po kayo sa ating uh, live streaming sa Facebook at sa YouTube.
So, yan yung binaha.
Dito sa Guimba, mm-mm.
Ayan na, binaha yang na uh, lumubog tapos uh, kinukuha.
Yes, oo.
Ano yan? Itatanim kaya nila o ibebenta?
Oo, kinukuha nila yung sibuyas.
Yung ganyan na.
<coughs> Ah, yung depende siguro sa klase ng damage kasi very sensitive ang sibuyas sa si, ano eh, tubig, di ba?
Ano kaya gagawin? Oo, sa tubig, oo.
Ah, it's either ano yan eh, yung sakto lang dapat eh, tamang-tama lang eh. So, hindi natin alam kung ibebenta na yan as is.
Oo, pwede pang gulay. Bo, oh, sibuyas na puti, oh.
Kasi mabibili naman yan. Mm-mm.
Dahon na lang ibebenta dyan.
Ah, mm-mm. Meron pa na siyang kaunting tubo yung yung parang alam mo yung anong tawag mo doon, yung parang leeks na parang ano lang siya, dahon.
Ugat. Leeks, oo, ganun.
Oo.
Yun na lang ang pakinabang niya.
Oo. Mm-mm. Dito naman sa Guimba, yung mga tulay natin, base sa pag-iikot ng ating D R R M O, ah, hindi naman siya umabot sa mga critical level. No, ah, yan ay batay sa report po ng ah, Municipality of Guimba at ng ating ah, tanggapan ng Disaster Risk and Management, ah, Disaster Risk and Reduction Management Office. Tapos ah, mga nagkaroon din ng rescue operations, no, yung ah, P D R R M O at yung mga municipal ah, ah, D R R M office ng mga apektadong bayan, na, ah, kasama na dyan yung bayan ng ah, ah, Pantabangan, tapos ilan din sa mga lugar ng Cabanatuan City at sa ah, bayan ng Carranglan.
Relief operations sa Nueva Ecija, meron pong mga nakapreposition ng mga relief packs from D S W D at syempre yung mga ongoing na relief operations sa mga affected na bayan at uh, kasama na po dyan yung bayan ng Guimba. Uh, uh, hindi pa lang natin nabilang ng pamilyang apektado sa lalawigan, ano? Pero meron tayong mga uh, meron tayong uh, bilang ng mga evacuees as of six P M kagabi, uh, kasi nagkaroon na rin ng mga preemptive evacuations sa ilang mga lugar, lalo na yung mga talagang low-lying areas at yung katabi mismo kung saan na naglandfall yung uh, uh, Bagyong Pepito dyan sa Aurora. Ang katabi niyan ay Gabaldon, di ba? So magkatabi lang yan. Uh, dito sa Guimba, batay dun sa update ng ating uh, L C E o yung local chief executive natin, si Mayor Doc Tito Galapon, nakahanda na ang nasa isang libong food packs, ano? Uh, at uh, batay dun sa ating monitoring, ang ating M A O uh, Guimba, uh, nagtatanong-tanong na rin ng damage uh, at uh, kailangan ng makapag-report ng, uh, uh, ng mga magsasaka natin sa opisina o sa tanggapan kung merong mga punlaan ng palay na na-damage. Ayan.
Yes.
Sa kuryente naman, kasamang G, uh, energized na ang mga substations ng uh, N I C O two Area one. Siyempre kasama tayo dyan. Pero merong uh, kanina, no, naglabas ng uh, emergency power interruption ang N I C O two Area one. Pero hindi kasama ang Guimba. Uh, anytime daw ay magkakaroon ng uh, pagpatay ng kuryente sa bayan ng Santo Domingo. So buti na lang natapos na yung uh, reporting natin with uh, <laughs> Professor Ben. Kasi um, anong barangay si Professor Ben? San Pascual ba siya?
San Pascual.
Ayun, so kasama yung San Pascual, Mambarao, Pulong Buli, Poblacion, Burgos, Santa Rita, General Luna, Hulo, Malasin, Cabugao, Malaya. Diyan po sa Santo Domingo. At uh, tatlong uh, barangay sa bayan ng Quezon, San Manuel, Visoria at San Miguel. Tapos ang uh, N G C P po ay naglabas din ng update uh, around uh, twelve in the morning, uh, uh, twelve noon, ano, eleven forty-eight to twelve noon. Uh, mayroong affected naman ay ang N I C O one, no, yung uh, tripping incident sa Cabanatuan, Bula, Bulwalto, sixty-nine K V line dahil sa mataas na tubig dyan sa Peñaranda River. Uh, so meron din, so nagmo-monitor na rin nila na uh, uh, magkaroon ng uh, power restoration, no, dyan sa area na yan. So yon, uh, so far yung ating update, uh, hindi naman ganun kalaki yung damage. In fact, alam mo, ino-observe kagabi, kahapon hanggang gabi, ino-obserbahan ko yung truck ng ng bagyo, um, hindi talaga siya yung tama nung uh, signal, uh, yung tropical wind signal ay hindi talaga ano, hindi talaga tinatamaan ng bayan ng Guimba yung talagang malakas na hagupit. Kung mapapansin mo, yung bayan ng San Jose, Muñoz, Santo Domingo, Talavera, Quezon, Aliaga, mga nakapaikot sa atin yan, di ba?
Mm.
Sila yung signal number four at signal number three. Pero yung Guimba hindi kasama. <laughs> At sa ilang parte.
Oo, de- de- dinefine naman ng ano yon.
So, swerte pa rin tayo. Oo.
Dinefine naman yun ng PAGASA na eastern portion ng ng uh, Nueva Ecija yung ah, tatamaan.
Pati yung central.
Ah, malapit kasi sila sa ano, sa Aurora, 'di ba?
Mm-mm.
Yung uh, bulubundok bahagi tapos Sierra Madre, buti nga nabasag din kaya hindi ganun ka kalupit ano si si Pepito.
Oo, sila talaga yung mm-mm. Tama. Mm-mm.
Kaya eh ang Vizcaya ang pinuruhan, 'di ba? Tapos yung ah, ah, itong ano, itong Aurora naman sa ano nga 'yon?
Oo. Actually, oo, yun. Yes.
Anong bara bayan 'yon? Ah, hindi eh, Dinalupi ay di ding hindi Dingalang eh.
Baler? Dipaculao?
Dipaculao, yan, Dipaculao.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
So, kaya talagang ah, ano na lang, ang tatama sa atin yung aftermath ng bagyo, Bagyong Pepito.
Mm-mm.
Kasi umuulan doon ah, sa mga ah, kabundukan, no? Ah, yun naman ay talagang dadaan dito sa mga mga tributaries, sa mga river.
Mm.
Ah, oo.
Possible ito, possible, uh, tsaka landslides, magkakaroon yan.
Kaya kung oo, kaya kung silted yung ating mga ilog na dadaanan, kasi naman yan from Chico River to Pampanga River eh, di ba? So may mga dinadaanan ding mga tributaries yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya eh saturated na yung lupa, kaya yung iba talaga gagawa ng mga sariling daan. O kaya aapaw talaga yung ilog.
Mm-mm.
Dito sa ano sa Cavite mukhang ah, ang ah, cost ng pagbaha diyan ay yung ah, ay yung river, yung ilog, oo.
Mm-mm. Ilog. Mm-mm.
Tapos doon naman sa Zaragoza, pagputok ng dike, oo.
Oo. Kahit sa Santa Ana, I think. Kahit sa Santa Ana. Oo.
Ang ah, Santa Ana, oo, pa either irrigation diyan kasi kapag mataas ang irig ah, kapag ah, mababa yung barangay at mataas ang irigasyon at napuno yung mga kam- canals na malalaki, bababa yan sa mga residential.
Katabi niya, may katabi siyang ilog eh.
Oo.
Mm.
Oo, ilog, tapos may ilog na, meron pang ah, ano, meron pang ah, kanal, pag umapaw yon, wala namang ibang pupuntahan yon, kundi gagawa ng ibang daan.
Ang yung pinakita kanina, yung mm. Mm.
Pupunta yun sa mga residential.
Oo, gagawa ng iba. Aapaw. So, ibig sabihin talagang ano, uh, sasaluhin niya ng mga residential areas.
Mm.
So, kaya naman, dito sa Sinulatan, ano, ganun din.
Mm, mm.
Uh, I don't know kung ilog din yata yung sa Sinulatan kasi uh, nakita ko yung pag-angat ng tubig. Although pictures lang yon um, malakas yung agos.
Pwedeng ano yan, pwedeng, oo, yung mga, ka- yung mga kanal lang irigasyon dyan malalaki.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm. Oy, teka muna pala, hindi ko nabanggit yung uh, report ng uh, ating uh, Provincial uh, Disaster Risk and Reduction Management Office dun sa evacuees kagabi. Uh, umabot yan sa one thousand one hundred seventy-two families na may uh, four thousand two hundred seventy-three individuals. Yung mga nasa evacuation center, uh, one thousand one hundred seventeen families, nasa four thousand ninety-one individuals.
Mm. May, as of kagabi yan,
Mm, kagabi to. Pero nadagdagan po yan kasi kaninang madaling araw at sa kaninang early morning, ang ating uh, uh, NEPO, no, Nueva Ecija Police uh, Provincial Office, ay uh, uh, abala din sa pag, uh, pag-evacuate o uh, pagre-rescue ng mga apektadong mga lugar pa, lalo na dyan sa may uh, Cabanatuan, no?
magre-rescue. Mm.
Tapos, uh, seventy-four as of kagabi, yung evacuation centers natin sa Nueva Ecija.
Sige, eh dyan naman sa likod mo, ano ang naapektuhan dyan?
Wala, wala naman kasi ito, yung nakikita niyong tubig, ay tubig yan ng N I A na may kaunting ulan.
Ng ulan? Ah.
Kasi mayroon na palang uh, nagpaagos ng tubig ng N I A dito.
Maagos na yung ano.
Kasi dito sa uh, dito sa harap ko, may malaki, uh, may ano diyan, may daan ng N I A. May, uh, ano pa tawag mo doon sa daan ng N I A?
Kaya ano, gaya ka na talaga ng patubig.
Irigasyon.
Oo.
<laughs> Oo. Mm-mm. Tapos, uh, kung napapansin nyo, sa bandang likod ko, ay may mga areas ng, uh, na maberde. Yan na yung mga punla, no? Uh, na hindi naman lumubog. Kaya, uh, uh, swerte pa din tayo na hindi dito sa bandang lugar, sa lugar natin na hindi ganoon kalaki yung epekto ng baha.
Mm. Saka, oo. Saka wala naman nang a- aanihin kasi maliban sa sibuyas na tanim, yung pakwan at melon.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Yung mga palusot na yan.
Ayun, oo.
Mm.
Yes.
Okay. Sige.
Ah, ano pa ba? So, so far, yun lang palang, yun ang uh, nasagap natin, ano, yun yung naipon nating mga reports uh, sa, mula sa iba't ibang mga agencies at mga offices at sa mga kapwa din natin na mga uh, media outlets uh, na nagbabantay, uh, no, sa epekto o yung aftermath ng bagyong Pepito. Uh, ano ba yung susunod na bagyo? Ah, ngayon pala, as of uh, eleven A M at valid ito hanggang alas singko ng umaga, no, ay uh, yung uh, bagyong uh, Pepito ay nasa iba, nasa gawin na ng West Philippine Sea.
Yes, West Philippine Sea na ang bagyo.
At uh, mm-mm, lalabas na yan, oo, bandang eight o'clock, according sa ano ng PAGASA ay uh, lalabas na yan sa uh, Philippine Area of Responsibility, although meron pa ring Uh, as of kaninang umaga, ilang parte pa ang nakasailalim sa signal number one.
Ah, si Pepito.
Kasama dyan yung katabing bayan natin, ang Pangasinan o yung extreme north. Yan sa La Union, Ilocos Sur, Abra at Ilocos Norte.
Okay.
Ayun.
Siya, sige.
So, mag-iingat pa rin po tayong lahat.
Mm-hmm. Oo, saka hindi naman na umuulan, maaraw, no?
O, makulimlim.
Oo, makulimlim lang.
Pero, siyempre, mm-mm. yung, yung kahabaan ng ulan kasi ano eh, hindi na maabot sa atin eh, sa area natin. Di ba merong bilog yun? Uh, pagka kasi babantayan mo ang isang, oo, na may kulay, yung mata, tapos yung may bilog na kulay red, yun yung talagang na, sinasalanta.
Mata, yung mata. Yung radius.
Oo.
Oo.
Tapos meron pang kulay yellowish na bilog around dun sa pula. Yun yung sinasabi na ulan at sakop nung, uh, nung mismong bagyo. Mm-mm.
Oo, yung color-coded.
Ano naman, pinapakinggan ko yung discussion niyo ni uh, Manong Gil kanina. Eh, totoo yun. Alam mo kahapon, nung, nung nag- nanonood ako ng mga updates ng P D R R M O, marami nagtatanong, nasan na ba yung bagyo? So, yung iba, kahit na digitalized na tayo, hindi pa rin nila talaga alam kung paano basahin. Kung ano yung itsura at saka kung saan dumadaan. Kahit na uh, descriptive na yung mga pictures o yung mga pinapakitang reports. Tapos, tama yon, kahit sana Tagalog man lang yung report, ano?
Mm-hmm.
Oh, tapos hindi naman lahat ay nakakapanood ng mismong Pag-asa bulletin, yung, oo, yung briefing.
Ayun, oo, briefing. Oo, yung briefing nila. Oo.
Mm-mm.
Lalo na yung data lang ang hawak, kung meron, hindi nila mapapakinggan at mapapanood.
Oo. Mm-mm.
Pwede naman sa T V.
Mm-mm.
Okay. O siya, sige.
Sa T V, oo.
Oo, maraming salamat, Army. Alauna trenta y siyete na tayo.